Ayaw ng New World Order. Eh, ayaw nyo pala ng New World Order eh. Bakit po against kayo sa Pangulo nyo? Bakit po against kayo sa Pangulong Bongbong Marcos kung ayaw nyo po ng New World Order? Buti nga, ah, may Pangulo pa kayo. Ibig sabihin nun, may soberanya pa tayo. May bansa pa tayo dahil pinangunguluhan tayo ng kapwa natin Pilipino. Diba? Ngayon, kung gusto nyo New World Order ni Satanas, o magkaisa na lahat ng mga bansa, tapos ah, baguhin ng, magkaroon na ng isang konstitusyon na globally. Eh ngayon, sa hanggat sa isa lang ang Pangulo natin, nasa Pilipinas pa rin tayo, may konstitusyon pa rin ng Pilipinas, ah, may soberanya pa rin tayo as a Pilipinas. Kasi pag dumating na yung panahon na totalitarian state na ang naghari, ah, wala na pong Pilipinas, hindi na po Pilipinas ang pangalan, at wala na po tayong Pangulo. So ngayon, ah, maswerte pa tayo, meron pa tayong presidente. Kaso ang titigas po ng ulo ng mga iba sa atin, o ng karamihan pala, nilalapastangan ng Pangulo. Nakasulat naman po yan sa Romans eh, na sumunod sa gobyerno, sa pamahalaan. Pero ayaw po natin sumunod dahil lang po sa inggit, dahil sa mga kung ano-anong nakasaksak sa utak natin na bunga ng pangbe-brainwash ng media. Dahil marami naiinggit kay Marcos noon pa eh. O nagkaroon ng people power, ano nangyari dyan sa mga Cojuangco na yan? Binigay ang uh, uh, kuryente. Saan? Sa Lopez. Ano, nagkabaong-baong kayo? Buwan-buwan, magkano ang singil sa bill ng kuryente? Imbis na sana sa gobyerno yan at sana mababa ang singil. Yun ang nangyari ng pagpi-people power nyo. Sumunod kayo sa mga kalokohan nitong mga nasa simbahan na to. Dahil paano, atat na atat na silang maghari. Ayaw niyong pasakop eh. Kung naghigpit man ng gobyerno noon, kung nagkaroon ng martial law, ay dahil sa matitigas ang ulo ng mga kababayan natin. Feeling nyo talaga sinisikil ang karapatang pantao nyo. Pero meron kasing kalayaang wala sa lugar eh. Merong kalayaan na kahit ano lang. Pag sinabi mong kalayaan, kalayaan ko sampalin ka, kalayaan ko murahin ka, kalayaan ko sabunutan ka, patayin ka, barilin ka. Kalayaan, tamang kalayaan ba yun? Nasa lugar ba yung kalayaan na yun? Dapat yung kalayaan na may boundary, may limitation. Yung kalayaan na alam mong wala kang mapeperwisyo, nasa tama ka. For as long as nasa tama ka, malaya ka. Yun ang tamang kalayaan. Hindi yung kalayaan na kahit ano lang. Hindi po yun. Kaya po nag-uunat ng kamay na bakal ang gobyerno dahil po may mga lumalapastangan. Kaya po nagkaroon ng martial law. Ayan, ngayon sinasabi nyo, baba ang gobyerno, pa-impeach si Marcos. Kung ganyan ang ganyan ang sistema natin, lahat ng ilalagay, pag-iisipan yung i-impeach, ah, wag na kayong mag, ano, magsoberanya. Mag-New World Order na kayo. Kaya pinahintulot, hinayaan ng Diyos mangyari yung mga bagay na yan sa katigasan rin ng ulo nyo. Masyado kayong magagaling. Yan. No, masyado kayong magagaling. Kaya yung New World Order na ni ng Antikristo, para sa inyo po yan at darating po yan sa mga hindi mananampalataya. Pero ako hindi ako natatakot sa New World Order.
Kasi ako nga, hindi ko nga alam kung kailan ako matetepok eh. 'Di ba? Ilang taon na ba ako ngayon? Mid-thirties. O mabubuhay pa ba ako ng mga forty years pa, seventy years? Hindi ko alam eh, paano kung lumindol? Kung sa aksidente, 'di ba? Hindi ko alam. Kaya hindi ko alam kung aabutin ko yung mga panahon na yan. Kaya pwede po ba, huwag niyo na pong isaksak sa utak ko yung New World Order na yan kung kailan mangyayari. Kung gusto niyo takutin ang sarili niyo at yung ka- mga kapwa-tao niyo, kayo na lang po. Kayo-kayo na lang ang mag-usap sa G C niyo at kayo-kayo na lang po yung magtakutan.